Dati dalawang beses ako mag-rice, dalawa. Ngayon ano lang, eh, one fourth rice ako, eh, kasi may food plate ako. Ang marami sa'kin ay gulay, ah, chicken and fish. Ah, binawasan ko ang carbs consumption ko. Kasi ang carbs kasi na 'yan ang nakakatabang pagkain, eh. Pagka marami ka masyadong kinakain na carbohydrates, 'yan ang unang energy na uubusin ng katawan.
Mhm.
So kung babawasan mo, ang kakainin ng katawan mo for energy are protein and fats. So if you reduce your your calorie intake. Ngayon, kaya yung mahihirap kahit maraming kanin na kinakain kasi nagtatrabaho sila ng manual, construction worker, farmer sila. Kaya makikita mo kahit yung kanin nila sa bukid, oh, eh, pero pa if you work in the urban areas at ang dami mong kanin, may dalawa kang chicken, tapos, eh, yung kanin mo ay hindi matatalunan ng pusa sa dami, eh, tataba ka kasi nakaupo ka mag-araw, eh.
Hmm. <laughs> Naka-unli rice pa, eh, 'no, oo.
Mm, mm.
<laughs> Tama nga naman.
Ay.
<chuckles>
So talag- ah, 'pag, ah, medyo mas sedentary ang iyong trabaho, lessen rice, tama ba yun, Doc?
Oo, less rice lang.
Exactly. So so therefore, magtutubig ka kasi 'pag nag-soda ka, ang ang soda kasi two hundred calories, isang rice na 'yan.
Mm.
Zero calories and suri- zero sugar ang ang water.
Mm.
Ang kailangan mo lang consumption, ito hindi rin na alam ng mga Pilipino, eh, one teaspoon a day lang. So kung ku- kung magso-soda ka, eh, ten teaspoon 'yon, yari ka na sa sampung araw.
Mm. Yari na, oo.
Kaya ang daming may diabetes.
Kotang-kota na, oo, yun ang mangyayari.
Hmm.
Parang sinasa- parang sinasabi nga nila Doc, eh, 'no, sinasabi ni Inay yung rice 'no, parang, "Ang lakas naman kumain nito para kang trabahante, para kang trabahador."
Kotang-kota na kaya
Parang gano'n. Pero kung hindi naman trabahador, hindi ka naman nagbubuhat, hindi ka naman nagpapawis, hindi naman gano'n yung ila- yung lifestyle mo, bakit ka kakain parang construction worker? 'Di ba yung parang ng ng bigas, ng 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 rice, parang gano'n, 'di ba?
<chuckles>
Parang gano'n po yung nangyayari. Tama po, opo.
Kaya pagka sedentary ang lifestyle mo, babawasan mo ang kanin mo kasi uupo ka.
Oo.
Pero kung ikaw ay athlete, ikaw ay nagba-basketball, ayun professional player ka, ikaw ay farmer, at ikaw ay traffic enforcer, eh, hindi ka tataba kasi nabe-burn mo, ang daling i-burn ng ano, eh, ng calories, eh.
Mm. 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 'Yon, sunog kaagad.
Oo, eh, ngayon kung ikaw executive at,
Mhm.
'Yan.
ah, mainitin ang ulo mo, mataas ang B P mo, dalawang beses ang kanin mo grabe, tapos may soda ka pa.
'Yan.
Kaya kita mo ang lalaki nila.
Oo.
Oh, tapos mababalitaan mo, "Uy, na-heart attack si ganito."
Hmm.
Eh, papaano, eh, yun ang lifestyle, eh.
Mm.
So ma- makikita mo ang tawag diyan metabolic syndrome.
Oo.
'Yan na yung porma na mataba, wala ng leeg, malaki ang tiyan, sikip ang pantalon.
Mm.
Pumunta ka sa mall, mag- magkita ka at magbilang ka ng sampu, apat niyan ganyan makikita mo sa mall. Eh, kasi titigil, kakain, ah, tapos may buffet, tapos hindi gagalaw. Ang tulog, eh, apat na oras lang, eh, pagkagising ka
Mhm.
Hmm.
kakain ka rin ng kakain. Eh, papaano yun?
Hmm, kaka-